Hi, magandang gabi po sa ating lahat. Ayan.
Kaya ako, kaya ako
Hi mga madlang people, magandang gabi po sa ating lahat. Andito ako sa Farmer's Garden, Araneta Center, Cubao. Napakadaming stargazer, mga madlang people, oh. Ang ganda. Mm. Kaka-deliver lang to mga madlang people. Yung iba nagbo-bloom pa, yung iba naman, ayan. Open na open na mga madlang people. Tapos, ang ganda oh, kasi ang daming mga halaman, bulaklak. Kaya sa lahat po ng mahilig ng stargazer, abay punta na kayo dito sa Farmer's Garden, Araneta Center, Cubao. Ayan oh. Yun. Ayun guys, oh. Ang daming delivery ngayon guys. Oo, ang ganda nito. Ayan. Ang ganda, ang laki ng mga ano guys. Ang laki ng mga flowers. Tapos nagbo-bloom sila. Ayan. Kaya sa lahat po ng mahilig nito, abay punta na kayo dito sa Farmer's Garden.
Oo.
Dahil ang dami nitong ano guys, ang dami pong deliver.
Yeah, may double spike dito. Ang iba na, hindi to buka eh.
Ayan oh.
Ba't ang hina naman ng boses mo?
Ayan.
Inaano kami, itsura? Ang dilim-dilim naman yan.
Ayan guys, oh, ang dami. Kaya tara na sa Farmer's Garden, Araneta Center, Cubao. Magandang gabi po sa ating lahat.
Kulang nakarinig ng salita mo eh. Akasal